Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Galit na galit nga si Lucy matapos nga sabihin ni Farrah kay Cheska na magkakaroon na nga ito ng kapatid. Kaya naman sinita nga ni Lucy itong si Farrah at sinabi niya na kung meron man dapat na magsabi kay Cheska, ito ay walang iba kundi silang mag-asawa. Kaya naman, galit na galit nga itong si Farrah at sinabing karapatan niya na sabihin kay Cheska ang buong katotohanan dahil kapatid naman ni Cheska ang dinadala nito. Matapos nga niyon ay kinausap nga ni Lucy ang kanyang anak at sinabi nga kay Cheska na magkakaroon nga ito ng kapatid, subalit si Farrah ang magdadala. Pinalabas nga ni Lucy na surrogacy ang nangyari, kaya naman kinakailangan nila ng tulong ni Farrah. Akala tuloy ni Cheska ay mabait ng kanyang tita Farrah, kaya naman sinabi niya na okay na rin sa kanya na nakatira ito sa kanilang bahay. Samantala, ang hindi alam ni Lucy ay tatraydurin na naman siya ni Farrah at gusto nga nito na maagaw ang kanyang pamilya. Ngunit alam naman talaga ni Lucy na hindi ba naman papayag si Darius sa kagustuhan nitong si Farrah. Sa pang-aagaw nga ni Farrah ay nalaman naman ni Darius na hindi naman talaga siya ang tunay na ama ng ipinagbubuntis nito. Kaya naman, sa pagpapalayas nga niya kay Farrah ay nagkaroon pa nga ng komosyon at biglang inagaw ni Farrah ang barel ng gwardiya na nagbabantay sa mansyon. Dahil dito ay nag-agawan nga sila ng gwardiya at tumulong na rin si Darius. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay bigla na lamang nilang nabaril itong si Farrah dahil na rin sa kanyang ginawa. Sa totoo lang ay gulat na gulat ang lahat dahil sa nangyari at nagkaroon din ng trauma itong si Cheska. Dead on arrival na nga si Farrah nang dalhin sa ospital at dito nga ay luma- lumalabas na naubusan ng dugo si Farrah kaya't hindi na maisusurvive pa ang kanyang buhay. Dito na kaya magtatapos ang lahat? Abangan!